Dito na kami sa aming pupuntahan. Nakarating din kami, pero ilang oras? Tatlo. Tatlong oras more na ano, nang masiraan kami. Ayan o.
Uy, ala, ano yan, te?
Ayan. Dito na po kami sa aming destinasyon.
Butete.
Ayan. Ayan. Yan po.
Tayo tayo.
Dito.
Ay, si ate, si kuya pala, kaya doon dahil andun yung maraming nakabating suit.
Ayun.
Saan nyo gusto? Sa beach? Mainit. Hanap tayo doon sa may limlim, sa mga puno. Baka may puno.
Ayan, lakad lang tayo doon. Tara, lakad tayo doon. Doon tayo sa lilim.
Ay, may beach pa pala doon?
Ayan. Ayan, lakad pa po kami. Samahan niyo po kami. Ayan. Sa ganda ng tanawin nito. Ayan, oh. Ayan. Ang ganda po ng tanawin talaga dito. Malikot lang po ako. Hmm. Gahanap po kami ng place na mapapagkainan namin. Ayan.
Però mentre lui cercava di convincerlo.
May bayad pala.
Ito.
Ang pagpasok.
Ang pagpasok, may bayad. May bayad, may bayad. Hotel Puerto. Ayan. Ayan o, oh, tres presyo por minuto. Taripa, maximo fourteen forty. Perdidad. May, pa, may bayad pong ipagpasok dito sa hardin na to.
May bayad pala yun?
May bayad. Hindi po tayo pwede.
Oo, dito yung mga parking.
Ah, sa parking. Kala ko yung
Ah, akala ko yung tao.
may bayad. Ayan. Ito, gala-gala po muna kami. Mm.
Hanap tayo ng ano, mapwestuhan.
Dito, dito tayo. Hanap tayo rito. Ano malay mo, makatagpo tayo ng upuan. Ayun, dito, dito na naman daw tayo, dito. Paikot-ikot lang.
Kaya pag nakakita tayo dyan ng pwesto,
Lakad lang po kami. Hahanap kami ng pwesto na makakainan. Makakainan po natin. Ayan. Pinasok na po natin itong lugar na to. Ayan.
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 Saan, saan tayo makarating?
Ayan, kung saan saan na tayo nakarating.
Sabi.
Lagay na lang natin.
Oo.
Hindi pwede yun.
Nakika.
Bakit?
Eh, wala tayong makakainan eh. Kailangan natin makiki- maglamesa.
Hindi, pagka pupunta tayo sa kainan, tapos magbebel itong inumin.
Ano tayo, wala?
Wala talaga tayo pupwestuhan. Kailangan talaga makikain tayo.
Sa kanila.
Mm-mm.
Tapos ilabas natin yung pagkain natin.
Uh-huh.
Wala silang parang park-park, no?
Wala silang park-park eh.
Uy, ang dami. Ang dami, oh.
Oo nga, oo nga. Malaglag telepono nyo.
Daming pong isda oh.
Magtelepono ko na.
Kaya nga, ang daming isda oh.
Ah, baka malaglag ah.
Mm. Hindi po masyadong pansin pero ayan po.
Parang gakos.
Ang daming isda oh.
Gutom na sila.
Hmm.
Lubina. Kung gaano kami kagutom, mas gutom kayo, no?
Lubina, no? Meron pa nila iba eh.
Ang dami po no.
Parang espada.
Oo.
Ang dami pong isda.
Akala ko lubina, ano, parang farm.
Para ba, para siyang salmon. Lubina tawag po dito. Para.
Nandun. Meron dyan?
Tingin mo, meron? Naman dito. Naman dito. Gusto niyo kumain sa labas? Ubus yung isang oras natin.
Ito lang naman ang lalakaran natin dito, di ba?
Trabaho mo pa, oh.
Tapos sa loob nito, La Taberna del Fuerte.
Pa. Trabaho mo pa.
Mm.
Ganyan ba work niya noon, kuya?
Kaya natin two hours to.
Mm.
Ayan pa. Doon tayo sa gitna ng
Doon sa gitna tayo, nakaupo tayo.
I had her name. Ay, dito ako frozen smoothie.
Diyan sa gitna. <laughs>
Mainit dyan.
Ako naman hawak, ha? Uy, si Blondie.
Tingnan mo yung dugdog oh. Ang dami pong yate oh. Dami ng yating maliliit. Picture lang tayo.
Kain na lang tayo. Hindi ka nagdala sombrero mo. O, eh, ba't bit-bit doon na lang.
Yung may ano, yung ganito, likod ko.
Ha?
Dito na naman po kami. Pasok na naman po kami rito. Ayan.
Nasaan?
Wala lang la.
Uy, si Jen, nasaan?
Pero, teka na doon pa.
Shell na wala. Hindi, andito. Nagba, nagba-vlog siya eh. Kaya,
Wala, wala yata dito.
hindi tayo makakakuha ng pwesto. Yan. Yan.
Ay, gusto ko to, te.
<laughs> Maganda, no?
Di ba, tita?
Mm-mm. Ganda niya. Remembrance, maganda yan. Yan po, ang daming magiging remembrance, no? Ay, may music. Sige po, dito na lang po natin ang tatapusin. Maraming po salamat sa inyo. Sa inyong pagsama sa akin. Bye-bye po. Adios.